Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Woo! Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! Bunnies, nagre-ready ba kayo para sa competition?
Karina, kailan ba tayo magkikiss?
Thomas, sinabi ko na sa'yo, maghintay ka, di ba? Guys, may competition ba sila? Bakit sila nagpa-practice? Hay, gusto ko talaga maging cheerleader.
Julie, gusto mo bili kita ng cheerleading uniform eh.
Bravasti, kahit ibili mo ko ng uniform, hindi naman nila ako tatanggapin, hindi ako cheerleader.
Gusto mo kausapin ko yung mga bunnies, close kami.
Oh, Ryan, isama mo rin ako ha?
Gigi, ayokong maging cheerleader ka kasi lalapitan ka ng maraming boys eh.
Patrick, nagseselos ka na naman. V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Halata naman na hindi sila nag-practice ng matagal. Ang lamya. Oo nga, hindi sila sabay-sabay. Kahit pangit, invited pa rin sila sa competition. Tayo hindi nai-invite kahit kailan. Hindi tayo nai-invite kasi magaling na tayo. Takot silang matalo sa atin, ganon. Okay? Blondie, masyado ka nang bilib sa sarili mo. Teacher Mike, naaalala mo pa ba yung promise mo sa amin? Sabi mo pag nag-behave kami, pupunta tayo sa beach. Naalala mo pa? So, gusto mo pumunta sa beach? At sino magbabantay sa inyo? Yung mga kalokohan nyo? Kami ni Yana?
Rats, ano sinasabi nyo? Anong kalokohan?
Hindi naman kami kailangan bantayan pa. Malalaki na kami, no? Hindi na kami bata.
Guys, i-cancel muna natin yung beach. Kailangan natin mag-ready sa competition. Nakita nyo, nagre-ready na sila.
Oo nga, gusto kong umiyak habang pinapanood sila. Oo nga, Yana. Hindi na sila magaling tulad dati. Pizza, ice. Igawa mo kami ng dalawang pineapple juice. Fresh. Victory! Huh. Okay, girls. Okay na tayo ngayon. Bukas, dalawa yung rehearsals natin kasi malapit na yung competition.
Hi, girls. Pwede ba tayo mag-usap?
Okay, Ryan. Ano yon? Sabihin mo na.
May gusto kasing sumali sa team nyo. Girl, maganda siya.
Sino?
Si Julie.
Sorry, Ryan. Kailangan pare-pareho yung timbang namin. Hindi pwede si Julie. Overweight siya. Girls, pareho naman yung timbang ko sa inyo. Malaki lang tong dress ko. Alam mo, Julie, kung ako sa'yo, mag-rowing ka na lang. Mas bagay yun sa'yo. Girls, mag-lemonade muna tayo. Napagod ako. Ang init kasi. Okay, let's, let's go.
So ayaw nyo si Julie?
Ryan, hindi. Puno na yung team namin.
Sorry girl, I tried my best. Wala talaga.
Alam mo, Ryan, kahit may connection ka sa bunnies, wala ka pa rin nagawa. Useless naman.
Hi, Bunnies! Ano yun? Close na kayo?
Alam mo naman na gusto ng mga footballers yung cheerleaders. Ang yayabang nyo, ang pangit naman ng training nyo. Oo nga, nakakahiya kayo. Hindi naman kayo sabay-sabay, nakakahiya. Bakit ba may mga taong naninira ng good mood? Hoy Frogs, mag-training na nga lang kayo dyan para hindi kayo naiinggit sa amin. At least may ginagawa kayo. Oo nga, mag-training na lang kayo kaysa pinapanood nyo yung training namin. Mga inggitera. <laughs> Pinapanood lang namin yung mga pangit yung legs. <laughs> At bakit hindi nyo tignan yung mga legs nyo? Ang lalaki. Oo nga, puro taba. Bunnies, anong balita sa inyo? Meron yata kayong malaking competition. Simple competition lang.
Oo, sa championship.
Na-invite lang naman kami. Kasi kami yung the best dito sa city. Ah, okay, the, the best.
Ice pizza, lemonade please.
Ako naman isang mojito. Huwag niyo sila pakinggan. Ang galing ng training niyo.
Oo nga, girls. Naiinggit lang yan sa inyo. Oo, alam namin.
O tama na yan. Bawal ang chismisan dito sa country house.
Girls, tara na. Umalis na tayo dito. Footballers, kami rin. High five.
Ayaw nga namin.
Bahala kayo dyan. Bad mood yung mga frogs. Ibig sabihin masungit sila mamaya. Mas mabuti pang umuwi muna sila sa kanila ng ilang araw.
Ganyan talaga yung mga frogs kasi mga inggitera. Ako lang ba dito may ayaw sa mga frogs?
Lahat dito ayaw sila.
Sama ng ugali nila eh.
Wala pa nga yan eh. Thank you, Ice. Mascot, ang cool mo ngayong araw. Thank you. Ang galing mo sa training. Girls, hanapin natin yung mga basketball players. Tara, bye. Bye! Thomas. Hi, girls. Sabihin natin sa mga basketball players na friendly kiss lang. Wala namang friendly kiss, Diana. Girls, kailangan mag-agree sila one hundred percent. Nakakainis, sila masaya, tayo dito nagmumukmok, hindi tayo invited. Bakit ba ang malas-malas natin? Baka ikaw malas, kami hindi. Hindi tayo malas, baka may connection lang sila doon kaya invited sila.
Smiley, anong ginagawa mo? Binababoy mo yung bola. Hoy, bola ko to. Gagawin ko yung gusto ko. Sinusulat ko lang naman yung pangalan ni Diana eh. Huwag na kayo malungkot. Feeling ko, babalik sa atin yung mga girls. Di sila tatagal sa mga zombies. Oo nga, Romeo. Ang tagal na ng feeling na yan. Wala naman nangyayari. Guys, two weeks na natin silang di nakakasama. Two weeks. Kasalanan naman natin eh. Pinaalis natin sila. Pinaalis natin sila para turuan sila ng leksyon. Hindi naman natin expect ganito yung mangyayari, no? Lalong di natin expect na i-date nila yung mga pangit na yun. Baka naman hindi sila ganun kapangit, kundi lang maputla.
Hello, basketball players!
Oh, speaking of the devil, nandito sila. Oh girls, kumusta? Anong balita sa inyo? Maganda yata yung mood nyo.
Bakit naman kami magkakaroon ng bad mood? Eh meron kaming competition soon. Kaya dapat laging happy. Kayo, wala ba kayong competition?
Ah girls, pinagtitripan nyo ba kami? Alam namin may mga boyfriends kayo. Bakit mababait kayo sa amin ngayon ha? Ah, ano bang meron?
Ah, gusto lang namin makipagkaibigan sa inyo katulad dati. Hindi naman sila magkaibigan dati, nagde-date sila. Okay, whatever. Gusto ko lang makipagkaibigan, no dating. Romeo, pwede ba tayo mag-friendly kiss?
Wala ako sa mood makipag-friendly kiss. Sandali lang, ano ba nangyayari? Guys, ano to? Girls?
Gusto lang namin makipag-friend sa inyo. Pwede naman tayo mag-kiss kahit friends. Mahirap ba yon para sa inyo?
Ha? Siyempre hindi, no? Tara, mag-kiss tayo.
<laughs> Okay. Nakita mo, Romeo? Hindi ba tayo friends?
Ah, okay.
Yana, nakita mo ba yon? Oo, ano yon? Nagkabalikan na sila ulit? Mas okay pa naman dito kapag wala yung mga bunnies. Girls, nagawa nyo. Congratulations! Shh! Thank you, guys. Simula ngayon, friends na tayo ulit.
Ah, girls, so pwede tayo mag-kiss araw-araw?
Ah, hindi, Timur. Wala nang friendly kiss.
Eh ano to? Ginamit nyo kami? Ginamit nyo kami, no? Nat, mag-date tayo.
No, no, no. We're just friends. Okay, Romeo.
Magiging mahimbing yung tulog ko mamaya. Ang sarap ng kiss mo, Diana.
Okay, Smiley, bye. Thank you for the kiss. See you later.
Sinulat ko yung pangalan mo sa bola ko.
Wow, cool. Okay, aalis na kami. Bye. Bye. Bye, friends.
Bye.
Guys, ano yun? Anong ginawa nila? Hindi nila tayo basta kikis. Ibig sabihin, Romeo, gusto pa rin nila tayo. Wow, ang sarap talaga ng makeup kiss. Kitty, wow. Zalina, ba't nagpapaganda ka ha? Buti na lang, hindi para sa akin. Ate, may hinihintay ka ba?
Yes, may private life din yung ate nyo. Hindi ba kayo masaya para sa akin, ha, boys?
Siyempre naman, masaya. Sino ba tong napakaswerteng prinsipe? Hoy, anong prinsipe pinagsasasabi mo?
Hindi ko muna sasabihin. Malalaman nyo rin. Ipapakilala ko siya sa inyo.
Yung mga girls!
Hindi yan yung mga girls. Para sa akin yan.
Wow, ngayon ko lang nakitang masaya si Zalina. Ang bait-bait niya ngayon ah. Eh sino ka-date niya? Baka naman yung football player. Oh no, hindi siya zombie. Guys, bayaan niyo na si Ate Zalina. Nakita niyo, masaya siya. Ha! Oh, Kev, huwag ka nakakain ng burger na maraming sibuyas. Ganito naman ako magsasalita eh.
Hello, Chubby. Nandito ka na. Hi.
Hi, pretty Zalina. Nandito rin ako, si Dima, yung kaibigan niya.
Sandali lang, kukunin ko lang yung shoes ko.
Pare, okay lang ba itsura ko? Tingnan mo ako. Kev, sabihin mo yung totoo. Ano nagustuhan mo sa kanya? Nakita mo mukha siyang bangkay. Tigilan mo yung future girlfriend ko, pwede ba? Ah.
Okay, girls. Pupuntahan natin yung mga boys. Sasabihin natin sa kanila yung totoo kung anong nangyari. Nakinis natin yung mga basketball players. Oh my God! Magagalit si Zach! Wala tayong choice. Kailangan gawin natin yun. Okay? Oo, paggising niyo bukas, normal na kayo. Don't worry, girls. Maiintindihan nila tayo kasi love nila tayo. Football players? Ano? Zalina? Anong ginagawa nila dito?
Alam mo, Zalina, nung first time kita nakita, gusto na talaga kita. Kakaiba ka.
Oo, iba ako sa ibang tao.
Kev, talagang kakaiba siya kasi hindi siya tao. Ano ka ba?
Wow, in love sila. Paano nangyari yun? Imagine mo yun. Tapos tayo balik na sa normal. Ang weird talaga. Ano, si Kev? Gusto si Zalina? Wala siyang alam sa nangyayari.
Zalina, gusto kita. Mag-date na tayo.
Okay, Kev.
Kev, wag! Umalis ka nga muna dito. Mamasyal ka muna.
Mamasyal ka muna, friend.
Hindi, hindi ako aalis. Hindi ko iiwan yung kaibigan ko. Pare, kakainin niya yung utak mo. Kaya pwede ba mag-isip ka na maayos?
Kev, huwag kang maniwala sa kanya.
Pare, pwede, tama na.
Anong nangyayari dito? Footballers, anong ginagawa nyo? Kev, huwag kang magpa-distract.
Eto, hinihintay ko si Kev. Eh kayo, anong ginagawa niyo dito ha?
Salina, talagang hindi ka nagsayang ng panahon, no? Pinili mo pa footballer. Good luck, lovers! Alam mo, Kev, pagsisisihan mo yan, maniwala ka sa akin. Oo, galing na kami dyan. Ano, Kev, ikikiss mo ba ako o hindi?
Siguro babalik na lang ako bukas, Zalina. Ang daming istorbo eh. Oo, Zalina, babalik kami, promise. Akin na yung susi ng kotse ko. Magdadrive ako eh.
Hindi, sa akin lang yon tsaka kay Kev.
O pare, narinig mo yun. Bukas na lang yung susi. Bye, Zalina.
Bye-bye, Kev.
Babalik ako bukas, Zalina.
Ayoko yung kaibigan ni Kev. Buwisit siya.
Zalina!
Hi boys! Nandito na kami. By the way, alam niyo ba kung anong nangyayari sa labas?
Oo, Diana. Si Zalina, tsaka yung boyfriend niya, no?
Selena, tsaka yung footballer. Hindi sila dapat mag-kiss.
Bayaan niyo sila mag-kiss. Tayo nagkikiss. Bakit sila hindi pwede?
Okay guys, meron kaming sasabihin sa inyo.
Diana, kapag may sinasabi kang ganyan, natatakot talaga ako eh. Nakakanervyos. Ano, palalayasin na kami dito? Nalaman nilang zombies tayo?
Mm-mm.
Anong ginawa niyo, girls? Sabihin niyo na sa amin. Diana, anong ginawa niyo? Sabihin niyo na, bilis.
Alam niyo naman, di ba, na hindi kami pwedeng tumira sa country house na zombie kami? Kasi tatawagin nila yung zombie control. In short, boys, hindi na kami zombies katulad dati. Okay lang yun, guys. Okay lang yun.
Ano? Paano?
Ganito lang.
Hindi pwede, girls. Hindi mangyayari yan kung wala kayo. Meron ba kayong kinis na iba? Nat, sinong hinalikan mo? Sabihin mo sa akin.
Sino? Kinis namin yung mga basketball players. Pero girlfriends nyo pa rin kami. Zach, I love you. Friendly kiss lang yun kay Romeo. Wala yun, wag mong isipin. Masaya.
Hello, Rats! Hinihintay niyo ba kami? Nandito na kami. Pwede niyo nang i-lock yung mga pinto. Total na check niyo na na nandito na kami. Oo, kanina pa namin kayo hinihintay. At saan kayo galing? ten p m na. Saan kayo pumunta? nine p m Dapat natutulog na kayo. Alam niyo yun. Alam niyo, Rats, hindi namin kailangan magpaalam sa inyo. Hindi na kami mga bata at hindi kayo yung parents namin para mag-report kami. Kung saan man kami galing, wala kayong pakialam. Okay.
Okay.
Nakalimutan niyo na ba may competition kayo bukas? Sasabihin namin kay Teacher Mike anong oras kayo umuwi. Okay, umalis na kayo. Mga sumbongera! Don't worry, kaya namin i-handle yung competition. Whatever, see you tomorrow.
Whatever, see you tomorrow.
Mga buwisit na rats. Well, yun ang trabaho nila, mag-spy dito sa country house. Okay girls, hindi ba tayo naaawa sa mga boys natin? Tayo normal na, sila zombies pa rin. Oo, nga, nakakaawa.
Oo nga, nakakaawa.
Ah, uh, hi girls. Papasok kami ah. Mag-good night lang sana kami. Oo girls, as a friend, good luck bukas sa competition nyo ha.
Thank you guys. Good night. Hopefully manalo kami bukas. Thanks. Oo, we'll do our best. Eh kayo?
Oo, ganun din. Alam nyo girls, ang cool maging friends nyo. Sana sa susunod, mas higit pa sa friends. Romeo, ano ka ba? Manahimik ka nga.
Anong ibig niyong sabihin? Guys, friendship lang yung mabibigay namin sa inyo. Okay? Good night, boys. Kailangan namin gumising ng maaga. Huwag niyo kaming istorbohin. Bye!
Bye girls. Bye, girls. Good, good night. night. Sweet dreams.
Oh my God! In love na in love sila. Kitty, sa tingin mo ba in love pa rin sila? Oo naman, obvious. Okay girls, matulog na tayo. Maaga pa tayo bukas. Tara na. Baka mag-oversleep tayo, hindi tayo makapunta sa competition. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Thank you guys. See you all. Bye!